Good morning mga bossing. Uh, pabiyahe na tayo. Ito muna yung gagamitin natin, yung N MAX muna kasi naka, matagal-tagal na nakatingga to. Uh, ito muna yung gagamitin natin sa biyahe ngayon. Itong isa, papahinahin muna natin. Next ko po pala yung mga napupundar namin. Ito. Actually, yung iba nabenta na eh. Bininta ko na yung iba kasi napapabayaan na. So, ito lang naiwan sa akin. Ayan. Ito. Ito yung bago. Saka yung itim nandun. Dala nung dala nung anak ko. Yun. Ayan. Yung mga napupundar natin. Pati yon, pati yung e-bike. Yung mga napupundar. Alright. So, mag-N MAX muna tayo ngayon. Kasi matagal-tagal natin gato. Uh, isang buwan. Kinuha ko nga sa parking, flat na yung gulong eh. Dahil nga napapabayaan na. So, ito mo yung gagamitin natin pang biyahe. Alright, let's go.